Good morning! Good morning. Where are you going, Gio? Ha?
Tutusukin na naman si Jeyo mamaya.
Vaccine day na naman ni Gio. At kami ay papunta na sa clinic. Ayan.
Tingnan mo yung bundok.
Yellow-orange na. Ah, ayan, ang bundok na sa, sa South Korea. Serious ang aking my love. Good morning, my love. Where are you going?
Good morning.
We're going na. Downtown na tayo, my love. Downtown na, my love. My love, ayan oh. Marie, like Philippines, pero mas makapal siya sa Marie ng Pilipinas. Clinic time! Ayan ang clinic ni Gio. Ito yung clinic ni Gio. Hmm. Gio, <laughs> honey, hindi niya makita yung kabilang mata niya. <laughs> Chika, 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 ching, chika, ching. Gio! Gio, love, love.
J J J U J J J.
Hmm, Gio. Hmm, hmm. While waiting, si Gio.
Jeyo?
While waiting, si Gio. Ay, inaantok na. Inaantok. Hmm. Ah, inaantok na may love, love. Hmm. Galing na kami dito next week at next week babalik ulit kami kasi parang one month yata yung uh, bakuna ni Gio. Dalawang, bali dalawa, tig kabilang braso yung bakuna niya. Mm. <laughs>
이걸 써 있어? 응? 아자자자자.
Mm. Laruan. Naiinip na. <laughs> Inip na siya.
네, 또, 네네네.
다음 주, 다음 주에 또 오세요. A형 간염하고 이거 해야 돼. 다음 주 십일월 구일 날.
네네.
어, 네.
네네네.
어, 대답 잘하네.
Mm.
네.
Namin, nag-cry-cry.
Cry-cry ka anak, Gio?
Nag-cry-cry ang baby namin.
Gio?
Okay na siya.
Okay na siya?
<laughs> Let's go!
<laughs>
No, you're okay? Oh, huh? Are you hurt? Are you hurt? Malamig yata yung bonnet ni Gio.
Mm.
<laughs>
May tapos na. Natapos na yung vaccine ni Gio at pauwi na kami. Kami ay magbabas pauwi.
Anong oras na? Bye-bye!
Alas onse na.
Bye-bye!
Okay, bye.
Tingnan mo yung mata niya. Ah! <laughs> Bye-bye!
<laughs>
Tididing, tididing. Bahay pala yan, ha?
Mm.
Yes,
Okay.
nahuhulog, ano? Restaurant, ha?
Oo. Sulungtang. Kamja. Kamja salong. Ay, hindi pala. Parang sushi.
Hmm?
Parang sushi.
Nakakati ilong niya, Han.
Kaya nga.
Nag-iyak kasi eh. Ay, Han, bilhin mo dyan yung brown na ano, na bonnet.
Oo. Mga dahon. Nag Go na, let's go na. Tandaan lang.
Gio? Gio? Yehey! Yehey! Hindi na masakit? Kaya na naiyak ka? Eh, hindi na masakit ano? Yehey!
Pasok na tayo dito.
Dito na naman kami, kakain na naman kami.
Mali. Mali ba?
Huh?
Tama ba?
Mali yata ba yan? Dang Kamsahamnida.
Tama. Marami ano pala. Oh, ano? Kain muna tayo. Ay, meron na pala. Ang sausawan. Hintay kami ng food. Order namin pa sa amin ni Jeyo. Isang buong chicken. Ginseng with ginseng. Kami kumain dito, kaya binigyan na kami ng ano, kutsara ng baby. Tapos may free pa nito. Baita. Buksungahan. Peach. Magugustuhan to ni Jeyo. Peach. Sa una lang yun. Magugustuhan din niya yun kasi bukso nga yan. <laughs> Paano kakain si Jeyo?
Gio? Gio? Yehey! Nam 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 nam. Yehey! Nam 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 nam. Yehey! Yehey!
Hey! <laughs> Andito na po kami sa aming ano, sa uh, beside, sa kalapit ng bahay namin. At nagbus kami kanina. So hindi ko na nakunan yung video kasi maraming ano, pasahero, masikip dun sa bus. Ayan, oh. Andito kami sa playground na laging tinatambayan namin ni Jeyo. At si Jeyo ay andoon, yung sa favorite niya, ang favorite letters. Ayan. Mahilig siya sa mga letters. Ayan, ayan oh, ayan. Pag pupunta kami dito, diyan siya pumupunta in instead of doon sa, sa ano, sa playground. Ayan, sa mga slide, diyan siya talaga pupunta. Ayan. Yan yung favor-, favorite spot niya dito sa playground. Ayan, ang ganyan, ang ganda ng playground dito. Yung bahay namin is diyan, oh. Doon, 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 doon sa gilid. So malapit lang talaga kami dito, kaya maganda yung ano, yung area ng bahay namin. Kasi may merong ano, may malalaruan si Jay. Thank you sa pagsama sa aking video at, um, maraming salamat sa suporta sa mga friends ko dyan, kay Sisi Walk, kay, kay Chirax, kay, um, kay Puka, kay Mariel, at kay Brother Jeyo, kay Sis Pete, kay Sis Elaine, sa sino pa bang nakalimutan natin dyan? Maraming salamat sa, uh, suporta ninyong lahat. God bless everyone. Bye-bye!